Mga kapatid at aming mga kababayan, sumikat na po ang araw. Kay ganda tignan, kay ganda ng umaga. Ang pagsikat ng araw ay isa lamang po ito sa mga tanda ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na paglikha niya sa sanlibutan. Aywan ko, iba-iba at halos karamihan sa atin, napakasarap ng nararamdaman niya pag ito ay nakikita niya, ang sinag ng araw, yung sinasabi nilang bukang liwayway. At pag ito ay nagbigay sa atin ng liwanag, ito na rin ang nagbibigay sa atin ng parang bagong pag-asa. Nagbibigay ang lakas sa atin dahil ang araw, isa ito sa mga tanda ng Allah na paglikha niya dito sa sanlibutan. Nang sa gayon ang mga tao ay sila ay purihin nila ang kanilang tunay na tagapaglikha. Pero subhanallah, batid niyo ba na ang araw na yan, na according to science, sa pag-aaral ng mga scientist, the distance of the sun away from Earth is more or less 150 million kilometers. Ibig sabihin, more or less 93 million miles away. And this is according to their studies. Makikita natin ito sa astronomical unit kung paano ang pag-aaral nila sa distance ng araw dito sa mundo. Makikita natin na ang araw na ito, pati na rin ang buwan, itong buwan na nakikita natin, subhanallah, dito sa kalawakan. At anumang mga bagay na nakikita natin dito sa mundo, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang siyang tunay na Diyos na nag-iisa, na siya ang lumikha dito. Sinabi niya sa Suratus Sajdah, verse 4, Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahu alladhi khalaqas samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyam, thumma istawa 'alal arsh. Siya ang Allah ang lumikha ng mga kalangitan at kalupaan at anuman ang nasa pagitan nito. At pagkaraan nito, sa anim na araw na kanyang pagkalikha, ay siya ay pumaitaas sa kanyang trono. Pumaitaas, hindi na po natin kailangan itanong kung papaano siya pumaitaas dahil ang doktrina ng Muslim ay tayo ay tawqifiyah. Pinaniwalaan na natin, sumuko na tayo, tumalima na tayo kung ano ang sinabi ng Allah sa Quran. Dahil ayon kay Imam Malik, Sinabi niya patungkol dito sa akida, al-irtifa'u ma'lum, wal kayf majhul, wa su'alu anhu bid'ah, wal imanu bihi wajib. Ang pag-akyat, sabi niya, ito ay lingid sa kaalaman natin lahat, na alam natin kung papaano ang umaakyat ang isang bagay o ang isang tao, anuman. Ngunit kung papaano ang iyong Panginoon ay pumaitaas sa kanyang trono, bila kayf, hindi kailanman natin kailangan itanong, alamin kung papaano. Limitado ang ating kaalaman. At ang pagtatanong rito kung papaano siya pumaitaas sa kanyang trono ay ito ay pabago sa Islam na ipinagbabawal. Wal imanu bihi wajib. At ang paniniwala rito sa kung paano ito ay siya ay pumaitaas sa kanyang trono ay pinapaniwalaan natin na wajib na ipinag-uutos ito sa atin ng ating tagapaglikha. Mga kapatid, ang paglikha ng Allah dito sa sanlibutan na ito ay pawang katotohanan na tunay na tayo na mga Muslim na naniniwala sa kaisahan ng Diyos, ang siya ang lumikha, kaya nararapat lamang na siya rin ang nararapat na purihin at sambahin sa mundong ito. Sinabi rin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Yasin, verse 40, "La shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara walal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun." Batid ba natin ang araw, ang buwan at ang mga bituin at ang mga galaxy sa kalawakan ay may kanya-kanya itong mga paggalaw sa anuman ang kagustuhan na itinalaga ng Allah sa kanila. Ang ibig sabihin ng aya na binasa natin kanina, it is not permitted to the sun to catch up the moon, nor can the night outstrip the day. Each just swims according to its own orbit, and this is according to the law of Allah. Subhanallah. Kaya nararapat po na siya ang dapat sambahin dahil sinabi rin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran na sinabi niya sa Surat At-Taha, verse 14, Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, "Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimi salata li dhikri." Katotohanan, ako ang Allah. Walang Diyos na nararapat sambahin maliban sa akin. At ako ay inyong sambahin, purihin at luwalhatiin.
At itaguyod ang inyong pagdarasal, pagpapatira pa bilang pag-aala-ala sa akin. And I think this is a challenge to you. Bilang ikaw ay atheist, hindi naniniwala na may Diyos, o di kaya mga tao na naniniwala na may Diyos, pero sinasamba nila ang iba pa na mga likha, mga ibang nilikha, mga ibang mga imahe, bukod pa sa Allah. At inilagay nila ang isang bagay doon sa hindi tamang kanyang pagkakalagyan. Kaya bagat naman, makikita po natin, dahil sa paglikha ng Allah sa sanlibutan na ito, sapat na po sa atin na makilala natin na may Diyos na tunay na nararapat sambahin. Halimbawa, kung ikaw ay naniniwala na walang Diyos, sabihin natin na ikaw ay naniniwala na walang Diyos. Pero ako ay naniniwala na may Diyos. Ang paniniwala ko na may Diyos, alhamdulillah, sapat sa akin yun. Ako ay nasisiyahan, ako ay nagagalak, ang aking pamantayan, sistema ng aking buhay ay ayon sa kagustuhan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At doon ako masaya. Doon ko natatagpuan ang kapinatagan ng aking buhay sa paggawa ng kabutihan at paniniwala sa Kanya. Okay, namatay tayo lahat. Alam natin, maski ikaw ay hindi naniniwala na may Diyos, alam mo na mamamatay ka. Eh kung pag tayo ay namatay lahat, ikaw na hindi naniniwala sa Diyos at ako na naniniwala sa Diyos at namuhay sa kagustuhan ng aking tagapaglikha, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, anong mangyayari? Swerte mo, hindi ba? Dahil sinasabi mo na walang paglilitis, walang paghahatol sa masama at mabuti nating gawain. Pero ramdam ko ako ay mas maswerte at malugod. Dahil kahit papaano namuhay ako rito sa mundo, may sistema at may paniniwala sa tunay na Diyos at gumagawa ng kabutihan. Eh ikaw, sinunod mo ang kagustuhan ni Satanas, kagustuhan ng sarili mo na hindi ka sumamba sa tunay na Diyos na nararapat dapat sambahin. So anong nangyari? Ang pagsisisi po ay sa bandang huli. Huwag na natin antayin ang mga araw na tayo ay magsisi sa bandang huli. Dahil ako, naniwala na may Diyos. O sabihin natin na may Diyos, dahil yun na ang talagang may Diyos. Mararamdaman ng utak, ng puso, ng sarili natin na tunay na may Diyos na lumikha ng lahat. Dahil kung ika'y naniniwala na ang lahat ng mga bagay ay may lumikha, tanong ko, sino ang lumikha ng buwan? Sinong lumikha ng araw? Mayroon bang tao na magsasabi na ito'y nilikha nila? Wala. So ibig sabihin, sigurado na may Diyos at tayo ay lilitisin sa araw ng paghukom. Alhamdulillah. Mapalad ako, pero ikaw, kasawiang palad at kalugian, nagparaya at sinayang ang kanyang talino, ang kanyang lakas dito sa mundo na namuhay, na sinunod ang anuman ang mga bagay na ito ay nagpalinlang sa kanya. Mga kapatid, bilang panghuli, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagbanggit at nagsabi sa Quran, Sa Suratul Imran 190, "Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab." Katotohanan ang paglikha namin sa mga kalangitan at sa mga kalupaan, at ang lahat na nandirito sa mundong ito, at ang pagpalit ng gabi sa araw, maliban na lamang na ito ay tanda sa mga taong binigyan namin ng tamang pag-iisip. Tamang pag-iisip na kinikilala ang kanilang tunay na Panginoon, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batid po ba natin ang araw, ang buwan, ang lahat ng mga nakikita natin dito sa mundo, maliban na lamang na sila ay pumupuri at lumuluwalhati sa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Siya po, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagbanggit sa Suratu Al-Isra 44, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay sinabi niya, "Tusabbihu lahu as-samawatu as-sab'u wal ardu wa man fihin, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, walakin la tafqahuna tasbihahum." Pumupuri sa Kanya dito sa kalawakan, sa kalangitan, ang mga pitong kalangitan at mga kalupaan, at anuman ang nasa pagitan nito, pumupuri sa Kanya, at walang bagay sa pagitan nito. At anuman ang nakikita natin na mga bagay dito sa mundo, maliban na lamang na sila ay dumadakila, pumupuri at lumuluwalhati sa Allah. Subhanallah, Allahu Akbar. Kaya bagat naman kaming mga Muslim ay laging nagsasabi ng Allahu Akbar. Ang Allah ang tunay na pinakadakila sa lahat. Dahil alam natin ang lahat ng mga nakikita natin bilang tanda ng paglikha ng Allah sa mga taong binigyan ng tunay na pag-uunawa. Sana po, mga kapatid, napulutan natin ang aral, nagbigay pukaw sa puso't isipan natin na may Diyos na nararapat sambahin, nagpakilala sa Quran na siya ang Allah. Huwag tayo sumamba sa anumang mga imahe, anumang mga tao, rebulto, o mga propeta, o mga santo, o anuman, maliban na lamang na siya ang Allah, ang lumikha sa sanlibutan na ito para purihin at luwalhatiin. Patawarin nawa tayo ng Allah sa ating mga kasalanan, panatilihin sa relihiyong ito, at gabayan tayo kasama pati ang ating mga mahal sa buhay. Hanggang sa muli, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.